Hello guys! Magandang araw po sa atin lahat. Okay, so bago po ang lahat, binabati ko po kayo ng good morning po sa ating mga solid followers at solid subscribers po natin na nag-antabay po sa ating video po dito sa ating Swertres Lotto. Okay, so pamanin guys dahil uh, namamaos pa tayo, di ba? Okay, so halata naman. So muli guys, nga pala congrats sa mga winners po natin kahapon, no? Sa two P M draw four one five. So daog pud ta og rumble on the spot. Binigay po natin yan kahapon, July seventeen, twenty twenty-four. So yan po yung ating uh, syndicate na combination mga boss. Okay, so muli congrats din po sa ating mga uh, G C members na nanalo po ng uh, uh, S three at last two. Ayan, so muli congrats po sa inyong lahat at sa ating uh, YouTube channel po. Okay, so guys, uh, palihog ko, uh, isubscribe po ninyo ako guys sa aking YouTube channel dahil po dito tayo nauuna bago po sa ating Facebook ha. Okay, so now is July eighteen, twenty twenty-four. So ito po ang ating mga potential na numero ngayon araw po ng Huwebes. So sabay lang ni guys kasi gwapo ning atong kombi. At syempre mga boss, bago tayo mag-proceed sa ating mga combination ngayon araw po ng Huwebes, i-recap po muna natin ang ating mga best guide po, no, kahapon. Okay? Okay, so muli, congrats good sa mga winners po natin guys. So daog pud ta og rumble. So nakapatigayon tayo, no. Nakapag-provide din po tayo ng uh, uh, school supplies kahit papaano, diba? So daog pud ta. Okay, so sabay lang ni guys kasi gwapo niya tong kombi ha. So inuulit ko po, itong ating four one five is syndicate kasi ang atong talagang special na combination is four one zero. Diba? four one zero ang ating special. So nag-syndicate ang atuang zero sa singko. Kaya po uh, nag four one five ang resulta.
one five four mga boss.
Okay, so ito mga boss ang ating uh, kombi na binigay po.
Yan siya itong one five four.
Yan, sa ating syndicate one five four mga boss.
Target rumble. So last two winning many mga boss ha.
Okay, na kombi.
Next, itong ating uh, one three four.
So papakita ko din po sa inyo mga boss ang ating uh, special na combination.
Okay, so
Okay, so ito po yung sinasabi ko po sa inyo guys na ating uh, three best special po. So meron tayong four one zero, four five zero at three four zero. So sa uh, result po ng nine P M draw mga boss, so sabi ko nga po sa inyo, best na to ang forty all in. So sa naka forty all in no kahapon, congrats. Kaso nga lang, di ko po sure kung may nanalo po sa ating uh, result na four zero four kasi pa, mukhang mahirap doubles, di ba? So yan po yung ating binigay. So sana nag four five zero na lang or uh, three four zero, no? Sa resulta po ng nine P M draw, ang result is four one five, seven seven three at four zero four po mga boss sa alas nuwebe.
So muntik tayong manalo din sa ating special na binigay. Ayan po. So yun nga lang, nagdoble pa. So di tayo nagkamali. Ang atong best number kahapon is uh, four at zero. Okay, so ito mga boss ang ating best number oh, na four at zero. Ayan. four at zero. Ayan siya. Diba? So ang atong guide is four five zero three. So muna siya atong guide na four five zero three.
Best pair natin mga boss. Okay, isulat ko sa baba ha.
Best number nato is four zero, no?
Best
Okay.
pair is mayroon kayong pamartner sa forty all in.
Okay, so sabi ko sa ating uh, video kahapon, ang atong best pair is forty all in.
Pwede po ninyo hanap partner ng mga.
So sa nakadaog sa four zero four, sana may nanalo sa ating binigay na best pair all in mga boss.
Sulat natin sa baba yung ating mga last two. Last two natin sa four five zero.
Okay, so proceed tayo mga boss sa ating mga combination ngayon araw po ng uh, Huwebes. Okay, so muli congrats sa mga nakadaog. Unahin natin dito yung ating guide. Guide number. So ang ating guide number today sa araw ng Huwebes is uh, possible ngayon mag-risk mga boss si nine, five, three at zero. So yan ating guide ha. So ang ating best number, okay, so ito yung ating best number. Tulad po kahapon na four zero. Ngayon mga boss, ang aking best nato na numero is three na posibleng uh, one hundred percent na mag-rest po siya at si zero. Okay, so yan po yung ating best number na three at zero. Ito po yung ating guide. nine five three zero. Okay, so uunahin ko po dito mga boss ang ating pabonus. So meron tayong pabonus na combination. Dalawa po ito. Pabonus. So good for all nation po ito mga boss. Siyempre matic always uh, priority sa uh, three D Lotto National. At siyempre pwede rin po ito sa mga local draw, S T L Visayas at S T L Mindanao. So actually mga boss, naglabas din po no sa S T L Gensan no. Uh, S T L Gensan po ng uh, ng seven thirty uh, P M po no. Result is four one five. Uh, five four one siguro 'yon. Uh, S T L Gensan last draw seven thirty. So bugha jud ang S T L Gensan nato sa ating four one five. Okay. So dito na tayo mga boss sa ating pabonus. Ang atong pabonus is uh, duha ra ni na kombi. So meron tayong uh, three five zero. So si three five zero mga boss, kusog ni mga boss sa alas dos, alas singko at alas nuwebe. So second combination nato is four five zero.
Okay, so yan po ang atong kusog na kumbi sa ating pabonus mga boss. So ang last two natin dito. So last two lang ninyo mga boss, baka makachamba ta again sa last two. Tulad uh, kahapon, no, last two natin one five sa ating four one five, talaga uh, double win tayo. five three at uh, three zero. three zero. Muna siya itong last two. Sa four five zero naman, fifty, fifty-four at uh, forty. So muna siya itong last two ha. Okay, so best na to ni mga boss alas dos, pang on the spot, alas singko at alas nuwebe. So nindot ni tayaan mga boss sa alas dos, alas singko at alas nuwebe ha. Balika lang pang hindi siya maglabas. Okay, so all draw gihapon atong kombi. So nindot ni sa alas dos, alas singko at alas nuwebe. Lalo itong ating four five zero. Okay, so next mga boss, dito po tayo sa ating uh, binalik ko lang ito ng four five zero kasi may pag-asa pa po ito mga boss ha. Ito yung ating new number na three five zero. Special po natin ito kahapon. Okay, so next tayo sa special. Kusog ni boss, kusog ni mga boss ang atuang special. Gwapo ni, balance ni sa atuang guide at ating best number. Okay, so ang ating first combination, so sabay lang ni mga boss ha. Maka makachamba ta. Pound the spot. four eight zero. So muna siya itong four eight zero ang ating uh, first combination para sa ating special. So next, meron tayong uh, four nine five. Okay, so four nine five target rumble na siya mga boss ha. So gwapo ni mga boss, ano, pound the spot sa two P M. two P M at nine P M draw siya, nine P M. So gwapo ni sa two P M o nine P M draw. Gwapo ni, nindot ni sa two P M at uh, nine P M draw. So sa alas singko, kayo na pong bahala kung uh, tayaan pa ninyo sa alas singko. Basta sa akin, best nato sa two P M at nine P M kaning kumbi sa atong special. So ang atong last two, eighty, forty at eighty-four. So muna siya itong last two ha. Sa kabilang side naman is ninety-five, uh, forty-five at ninety-four. So muna siya itong last na mga boss ha, sa ating special po na four eight zero at four nine five mga boss. Okay, so next tayo mga boss. Okay, so sa mga nagtatanong na naghahanap ng ating new pamintin, wala pa po akong binibigyan ng new pamintin mga boss ha. So abang na lang po kayo dyan, mag-upload naman po tayo. Okay, so uh, best combi. Okay, so muna siya mga boss, ang ating uh, inaantay po sa lahat, baka mag-slide dito mapunta ang resulta. No, kung sakali uh, palarin tayo ngayon ng Huwebes, sana hopefully na maka on the spot po tayo. No, sana maka-win tayo. Ngayon, uh, target natin maka three hits, no? Maka three hits ngayon araw ng uh, Huwebes. Okay. So, claim it guys. So, ang una natin dito mga boss, no? So, binigay ko rin po ito kahapon. So, ibabalik ko lang po itong ating three four zero. Okay, so three four zero mga boss. Next, meron tayong, babalik ko lang din po ito mga boss dahil may pag-asa pa po itong ating kombi na three nine zero. Okay, so yan mga boss, ang ating uh, pangalawang uh, kombi. Next, ang ating uh, pangatlong kombi, mayroon tayong one eight zero. Okay, so one eight zero mga boss. Target rumble din po ito ha, ating one eight zero. Next, ang ating last, kasi apat po ito, itong ating one eight five. Okay, so target rumble ni siya. So pwede po ninyo ito lastuhan. Target rumble. Okay, so nindot ni mga boss ito sa two P M. Ito. Maganda ko itong tayan sa two P M dahil sa ating guide, no, at best number. So ito yung ating pang uh, depensa, no? Pang slide natin to, itong dalawa. Gwapo ni. Kasi nasa guide natin yan at best number natin. Okay, so ito mga boss, No? Kasi four zero four baka mag i-plus ang uh, quad, ang four, no, dalawang four nagdoubles man sa four zero four, baka i-plus po siya mag eight. So bantayan natin yung eight, no? So yung aking pamartner na one at zero kasi best na to din si zero, di ba? So kaya po mayroon tayong uh, pang-slide na combination. Okay, so same din po sa ating one eight five. Okay, so muna siya mga boss ang ating official po na combination para ngayon araw po ng Huwebes. Sabay lang ninyo mga boss at piliin lang po ninyo kung ano po yung mga napupusuan dito po sa ating combination. Okay, so muli mga boss, huwag niyo po akong uh, kalimutan na isubscribe niyo po ako mga boss sa ating YouTube channel dahil dito po ako unang uh, nag uh, bibigay po ng ating mga probables sa ating uh, uh, Boss Thor na account. Ayan po, ating YouTube channel. So dito po ako nagbibigay agad-agad ha. Sa madaling araw ako nag-upload. Okay, so siyempre sinisipagan natin na tayo ay manalo muli dito po sa Swertres Lotto kahit puyat po tayo. Okay, so yun po ang ating mga combination mga boss. Sana hopefully na uh, isubscribe po ninyo ako dito dahil para po naman sa inyo to lahat, no? Para makita po ninyo ang ating upload dito sa ating YouTube channel. Bell all natin, no? Sa notification bell all para always updated kung meron tayong mga live video, upload video po para po dito sa ating uh, Swertres Lotto. Okay, so muli mga boss, maraming maraming sa inyo. Uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sana palarin tayo today sa araw po ng Huwebes. Claim it guys. Hopefully na makajackpot tayo today. So target po natin, maka on the spot po tayo agad-agad.